Tanong ko lang ho sa inyo, Kuya Bernie, na-try nyo na hong ano, magtrabaho sa labas?
Hindi pa po.
Ah, ba't ayaw niyong ano, ayaw niyo talagang i-try lang?
Sa labas po, trabaho.
Oo.
Eh, sa labas naman po ako natatakot.
Ba't ako natatakot?
Po, <laughs> natatakot po ako diyan sa labas. Pero sa opo, diyan po kasi marami yung mga masamang tao.
Ba't ako natatakot?
Yung makursadahan ka.
Ah.
Tapos,
Teseline, ano nga ang pangalan ni Kuya? Kuya Bernie. Nasaan po yung asawa niyo, Kuya Bernie? Bali lang po asawa niyo. Ah, okay. Isa lang po ba?
Kabit po yung lima.
<laughs> Oo. Sige, habang nagpapahinga kayo, okay lang, kamustahin ko lang si Kuya Bernie. Gusto ko lang makamusta yung ating poging, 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 poging mga driver ng ano, bangka.
Ano, ganito. Ako ho si Birney. Lima ang asawa.
Lima asawa?
30 anyos.
30 na po kayo, Kuya Bernie?
opo.
30 sakto. <laughs>
Patrito yan eh.
Ano po yan, kabiruan ko po talaga to. Proud nga po ako sa ano, sa ugali.
Ba't ka napaproud kay Kuya Bernie?
Ano po kasi siya, mabait. Tapos kahit po ano yung biro kung ano, hindi po siya nagagalit.
Kung anong biro masakit, basta sila pong mga kung ano, hindi po nakagalit sa kanila.
Okay. Ba't ka close kay Kuya Bernie?
Close po ako dyan kasi po, halos dito na po magkakasama po, yung lola ko po kasi, doon po ako lumaki, bali doon po ako lumaki. Ay magkakasama po kami.
Tapos isang bahay lang po ang dirham ng mga bata.
Ah.
Kaya, lumalaki po, hindi pa pala ako lumaki. <laughs> Tumanda po ako, nakasama ko siya.
<laughs> Ang galing lang eh, no?
Okay, oh, sige, kilalanin natin si Kuya Bernie. Tara po, tignan natin kung ilan po yung asawa niyo.
Mabait po yan. Lima nga po, ay dadagdagan pa daw po niya ng isa.
Oh. Ayun oh, may paganong post pa. Ha? May against the light.
Against the light po.
Hello. Kamusta? Ba't kayo nagtatago? Legos ito. Hello. Ha?
Hindi po ba? Nag-ano lang po dito ah.
Ah, lalaki daw. Sabi mo, lalaki ako!
Lalaki ako. Malambot. Lalaki ako. Matigas. Lalaki ako. Lalaki ako.
Parang paus eh. Dapat na, lalaki ako!
Lalaki ako.
<laughs> Hoy! Matatap. Hmm? Ayun, dito. Ito po yung bahay ni Kuya. Siya pala yung asawa ni Kuya. Pangalan po niyo, pwede po kayo makilala?
Pwede naman po.
Pangalan po niyo?
Ella po. 24 po.
Ah, 24. Ang bata ng mukha niya, no?
Bata. Opo.
Di po kagaling ko lang po kasi sa sakit.
Nagkasakit po kasi siya eh.
Mm.
Kaya po ako parang maano po ang aking katawan.
Oo. Kwento niyo naman ho yung buhay niyo dito, Kuya Bernie.
Eh, dito sa buhay namin dito, sa tungkol sa paghahanap buhay, ito nga po ng paninisid na halos magdamag na.
Mm.
Ganyang oras po, alis na kami.
Oo. Yeah.
Pupunta na sa may sisiran.
Mm.
Dating po namin dito kung minsan,
Mulay ka mo.
umaga na, liwanag na.
Mm.
Tapos magdamag kami ninisid. Kung makahuli, maski 2 kilo, o kaya isa, tatlo. Ang palit po ng bigas dyan sa mga tindahan po na bibili ng isda.
Yeah.
Ang palit po ng bigas. Ang kung wala din, minsan, naninisid kami, talagang walang-wala na talaga mahuli.
Mm.
Ang pahirapan talaga sa pamumuhay dito. Minsan po, nagyayantok kami.
Mm.
Yun po ang pinakamadaling kuhanan ng...
Hindi pa ako
Aso ka di, ka daw eh. So, ah!
Dito ka ate. Ito pala. Ah, yung pala yung anak. Ate, dito!
Apo. Yakay! Naku, ano po ka?
Tumakas.
Yan po yung nag-aaral kong anak.
Ilan po ba anak niyo?
Dalawa lang po.
Ah, yung panganay niyo, ilang taon po yun?
10 taon na.
Sampu na siya.
Yung pong bunso,
Taon po.
Yung maliit po, yung maliit, yung maliit.
3 taon. Nasaan po yung 3 taon? Si ate po dumagat.
Opo, medyo kwan po siya, may halo rin, may halo na rin.
Half na po kayo.
Yun po.
Si Kuya Bernie, nakapag-college ka, Kuya?
Hindi po, nakakaon lang po, yung grade 3 lang po natapos ko.
Grade 3. Tapos si ate, nakapag-aral po kayo?
Kapag ano lang din po ako ng grade 5 po.
Yung anak nyo, si tingin ko, nag-aral po siya?
Yung mga panganay po, nag-aaral po yun sa ngayon.
Nag-aaral.
Anong grade po siya?
Grade 4.
Grade 4 na po.
Grade 4. Kumusta po itong bahay nyo?
Ay, naku po, eh, itong bahay po namin, wala po ang tatanungin natin, titingnan.
Mm.
Mga tinutulo-tuluan na rin po ng ulan.
Ay talagang pag umuulan po siya, parang wala lang bubong.
Mm. Ikot mo, Kuya August.
Kaya lang po siya, kung umuulan ay alang tulo dito sa loob, may kwan po siya, may nakapatong na torda.
Mm. Oo. Ah, may tolda ho sa taas yan.
Opo, yun lang po ang pinakay sagabal ng ulan para mag...
Mm. Ilan taon na ho kayo dito nakatira?
Matagal na po kami dito.
Mm.
Matagal na po.
Tubong dito ho talaga kayo? Dito ho kayo napanganak?
Opo, talagang dito po. Opo.
Mm. Okay.
Ito nga po kung tag-ulan, ito basa. Basa po ito.
Oo.
Saka po ito. Basa po ito. Saka diyan po tumutulo.
Mm. Tanong ko lang ho sa inyo, Kuya Bernie, na-try nyo na hong ano, magtrabaho sa labas?
Hindi pa po.
Ah. Ba't ayaw niyong ano? Ba't di nyo na, ano, ayaw nyo talagang i-try lang?
Sa labas po, trabaho.
Oo.
Eh, sa labas nga po ako natatakot.
Ba't ako natatakot?
Opo, <laughs> natatakot po ako dyan sa labas.
Mm. Ba't ako natatakot?
Pero sa... Opo, diyan po kasi marami yung mga masamang tao. Yung mga kursunadahan ka, tapos sa lahat ng mga bisyo na andyan.
Ah. Mm.
Pero iba po, sabi niya maganda raw ang trabaho sa labas.
Mm.
Kung ako dito na sana <laughs> sa ilog, ay,
Sino po, parang nasaktan naman ako doon.
hindi na.
Sinong, hindi, ibig ko sabihin, sino nagsabi sa inyong masasama yung nasa labas?
<laughs> Hindi naman po lahat na masama yung mga,
Siguro po yung mga aksidente.
<laughs> oo, mga aksidente.
Oo.
Yung mga sasakyan.
Hindi, so nung hindi ho pumasok sa isip niyo talaga na lumabas, maghanap po ng trabaho doon, dito lang po?
Ah, hindi po. Hindi. Opo, dito lang po talaga.
Hmm.
Maski sa anong hirap ng buhay, ay talaga <laughs> dito na po ako nagpipilit na maski paano, nakakuha naman ng tiga kaunting pagkain ng mga anak, dito lang po talaga.
Mm. Opo. Mm. Bale ilang taon na ho kayo sumisisid?
Ay, buhat po nung wala pa akong asawa, sumisisid na ako.
Mga ilang taon po yun?
Ay, <laughs> hindi ko matanda, matagal na po yun.
Mga 10, 15, mga ganun.
Ama, opo, talagang wala pa akong pamilya ay ako sumisisid na.
Hindi po kayo sumisisid sa iba talaga?
<laughs> Hindi ba sa tubig talaga?
Hindi po, nadagatan na ho bang <chuckles> Ano sisid po ba naisip nyo?
Ay, hindi. <laughs> Hindi mo sa
Si Kuya, dito lang talaga kayo naninisid.
<laughs> hindi, marami kasing <laughs> po, dito lang po sa
Well, hindi kayo naninisid sa ibang lugar.
opo, sa mga <laughs> maagos lang po sa
Mm.
pero dito, pero sa dagat ay di po. <laughs> Hindi sisid.
Mm. Sa tagal nyo naninisid, ano yung mga iba-ibang klaseng nasisisid yung isda?
Ay, mga po, tulad nga po nung tilapia kahapon na yung nabili.
Ah.
Nakuha sa puting. Ganun lang po kalaki.
Ang lalaki nga po, no?
Opo.
Ba't sobrang lalaki ng mga tilapia ho dito sa inyo?
Saka po, hindi po ninakita kahapon yung marami pong isda.
Mm.
Nakita po kayo sa praso na tila ganyang kalapad.
Mm. Mm.
Tapos may kilo po na mahigit dalawa, isang praso.
Yeah.
Pero malapad po. Mahaba siya, tapos malapad. Mataba siya.
Mm. Ayan na. Ito yung panganay.
Opo, ito po yung panganay.
Ate, dito. Upo ka dito. Yan na. Ang pangalan mo?
Shala po.
Shala?
Sela.
Sheila.
Oh.
Ilan taon na?
10 po.
10. Tapos yung bunso, pangalan mo ate?
Lalaki po eh.
Ay, kuya. Anong pangalan niya?
Renzo po.
Renzo?
Opo, Renzo.
Oh. Pinagbubutihan mo ba yung pag-aaral mo? Kasi nag-aaral ka na daw.
Opo.
Ba't mo kailangan pagbutihan ng pag-aaral?
Para po makapagtapos.
Para makapagtapos. Ba't kailangan nating makapagtapos?
Makatulong po sa kapwa.
Oh. Ang bait din ah. Tama nga yun. Ano ba yung gusto mo maging?
Teacher po.
Teacher din. <laughs> Ba't teacher ang gusto mo?
Tinutulungan ko po yung mga teacher na magturo po sa mga bata.
Oh, ang galing din ng bata na to ah. Okay, pagpatuloy mo lang yan ha.
Opo.
Pagbutihan mo yung pag-aaral mo, okay?
Opo.
Kung kayo mukhang bata, parang 18, siya akala ko mas matanda sa akin eh. Hindi kaya ni-stress mo yung asawa mo, ate?
Hindi.
Parang na, ano siya, na-stress yata.
Matagal din po kasi siya hindi po nakapag-asawa. Kaya po ganyan po ang kanyang mukha.
<laughs> Ako.
Nako, tinitira ka Kuya Bernie, oh.
Oo.
Masyado naman siya, oh. Mm-hmm. Okay, ganito. May regalo ako kay Papa mo, no? May bibigay ako sa inyo para kahit papaano maayos tong ano. Sa tingin mo kuya, pagka inayos mo tong bahay mo, maayos-ayos natin, magkano kaya kailangan?
Baba, ito po ba ay bababa po dito sa libis po namin.
Ito po ay lilipat ko po dito. Dito ito po yung mahilig niya. Nililipat ko siya. Maski ganyan yung yero, eh, yan po siguro titiyagaan ko.
Sige, ano mo, isulat mo lahat, computein mo lahat. Gusto kong malaman para maayos natin tong ano, mga nasa magkano po yung ano. Nasa magkano pala yung yero dito kasi napakalayo ng bibilan.
Malayo nga po bibilhan.
Oo. Nasa magkano po yung yero dito? Sige po. Ano, sige, computein niyo kuya. Ako, regalo ko sa mga bata. Kaya kami nandito, kahit papaano maano natin. Maayos-ayos natin yung ano po niyo. Okay, sige po, para hindi ko kayo mahirapan, kuya. Oh, kuya.
Oh, maraming salamat po.
Kahit papaano gusto ko maano niyo tong ano niyo, no? Para sa mga bata po.
Opo, sa mga bata po.
At gusto kong magpasalamat sa ano po niyo, yung kabaitan niyo sa amin.
<laughs> Opo.
Ang bait po ng asawa niyo.
Kaya nga
Sobrang bait po ng asawa niyo. Siya po yung nasakyan ho namin kahapon at saka ngayon. Thank you po ah.
Opo, salamat.
Thank you po sa inyong pag-assist ho sa amin.
Opo.
Pag-asikaso ho sa amin.
Opo.
And sana po marami pa ho tayong mamisyonan dito.
Ay, oo nga po at medyo sana po yung mga ibang kwan dyan, eh, kahit sabihin naman na sa mga kagaya ninyo, abay, <laughs> maraming salamat at eh, kasi paano nakakaintindi pa ng ating pamumuhay.
Hindi lang ho kayo, kuya. Nandito na rin ho kami. Pero gusto ko unahin yung talagang... Actually, ito, medyo ako'y-ako'y pa eh.
Opo.
Yung mga kagaya nung kanina, kita niya naman wala yung bubong.
Opo.
Babalikan ho namin kasi wala po yung ano, yung anak.
Hmm.
Tapos at marami pa rin ho talaga dito, kaTechRam. Pero ganun pa man, masaya ho sila bilang sama-sama ho silang pamilya at nagmamahalan ho sila. Yan yung ano, yung pagmamahalan ng mag-asawa, ng anak, tapos yung samahan po ba nila na bilang isang tribo, kung ano yung meron yung isa, dapat meron lahat.
Opo.
Ganun po sila.
Opo, ganun po talaga dito.
Kaya kanina, yun nga pong dala-dala ho natin kahapon, gusto po ni Chieftain, ang chief po dito, papa po ni Ate Marceline, gusto niya talagang mahati-hati lahat.
Opo. O para lahat sa lahat.
Lahat mabigyan.
Opo, ganun po talaga dito.
So, ano kuya?
Kung anong meron sa isang, halimbawa sa akin, na halimbawa pagkain, sa amin pong lahat yung nandito, sumasama. Tulad nga po yung ginawa ni Septin, kung anong meron siya, dapat ba kahit anong kasamahan niya.
Oo. Tsaka siyempre gusto ko hindi lang yan. Kung kaya ko pang ano, madagdagan pa yan, Kuya Bernie.
Na nakita po niya yung bangka kong maliit na yung ginagamit ko pag ako naninisid.
Ay pagbalik namin, bibilang kita ng ano, yung ilalagay doon, kuya. Kasi ganun ka ng ganun, no?
Ah po, naku, nahirap po ang likod ko maghapon.
Oo.
Pag gaganyan na tubig.
Kuya Gus, tandaan mo ah, epoxy. Pagka hindi ko nadala, ibig sabihin hindi ko niya napaalala. Pagka hindi ko naalala, siya po yung sermonan niyo, wag po ako ha.
Ako.
Kasi pinakalimot mo.
Kasi nakita ko po kayo sa survey, kayo kasi sermonan ko. Madali nakita yung <laughs> po kasi.
<laughs> Masaya po ako na nandito po ngayon dito sa lugar niyo.
Ay.
Ay! Tay! Ano yan? Sino kasama niyo nagbubuhat? Ay naku, mahirapan ho kayo. Tulungan ko kayo.
Ito.
Tignan mo si tatay oh. Yung chip, ano natin, chieftain dito.
Ano gagawin natin? Maglilitsyon tayo ng baboy. Ang laki niyan eh.
Kaya ni tatay. Malakas si tatay, ano? Dahil sa buhay nitong bata na to, yung scholar namin na to, eh, nagkakakonek-konek ko tayo.
Ay,
Kaya thank you, Ate Celine, no? Kahit pa paano, maayos natin yung...
Ako nga po yung ano, dapat magpasalamat sa inyo.
Itchy! Bakit?
Kasi po, yun nga po, ito nga po yung gusto ko, yung matulungan sila. Andyan po kayo para sumimula.
Thank you, Ate. At least, ayan o, yung mga bata, hindi sila mahirapan.
Maraming maraming salamat po.
Welcome. Kasi nga ano eh, masaya din naman yung puso ko kahit na iyak pa ako. <laughs> Hindi. <laughs> Ay, ganun eh, no? Okay. Ayun lang, thank you. Kuya Bernie, ah, salamat ulit.
oh, salamat.
Thank you, thank you, thank you. At,
Pupunta tayo ng floating.
Maraming salamat po.
Ngayon?
Maraming salamat.
Tote ngayon.
Naglalaba po si Kuya Mark. Kasi, wala kang dala. Ala. Hindi, pero may damit ako doon. Yun na muna, magsuot ka na lang doon. Isa pang suotan. Okay, panik na muna ako ha. Okay.
Hello.
Hello po.
Hello ate. O, baka madulas kayo ah. Magandang hapon po. Nagluluto po si nanay ng masarap na masarap na
Ginatang malagkit mamaya.
ginatang malagkit. Nako.
Pinipig ito.
Pinipig.
Gagataan natin.
Mm. Isa pa nga kuya, isa pa. Mhm. <laughs> Ang sarap. Pwede po matikman?
Pwede naman po.
Ah, inano na pala to. Dinikdik na po, no? Teka, teka lang. Malutong. Pwedeng isa pa? Masarap. Pampatanggal gutom. Mm.